Dali!
Ah, wala.
Pasok. Pag-quinse.
Strike. Wala pa. Meron yun, strike yun eh.
Ano sunod? Ano sunod? Pili pa siya.
Tulog na.
Eh, ba't dalawa lang tako? Dalawa lang eh. Ata, eh.
Apat yun.
Kahit ano pa ako, di ba?
Uno.
Uno.
Ay!
Ito. Try mo to.
May sisa.
Yan.
Ocho. Ayan.
Dandan yung ano? Gaw-gaw sa ano?
Ano, ano ba ito pa paangat? Mula uno?
Oo.
Sige na.
Yan, galing ah.
Galing eh.
<laughs> Pero naipasok niya ah. Ay, nandun.
Yung napasok ng mother.
Ipasok niya dalawa, magaling. O ikaw ang sunod. Ano naman ko?
Hello. Sige, sige na, mamaya na ulit. Naglalaro rin magagaling eh.
Ano iso, unsa may soda na? May pasok natin man. Otso nueve.
Ano daw paangat?
Uno. Uno, sabay otso.
Ano bang laro yan?
Ha?
Anong mechanic?
Ah!
Paangat lang?
Oo.
Tapos pataas ang score?
Ba, ang layo.
Tapos,
Ah, gets ko na. Basta matamaan mo yung uno, pero kahit ano mapasok mo.
kahit ano mapasok, basta matama mo yung tama pagkasunod-sunod.
Siya. Connect na sa akin.
Hmm.
Balik ko.
Kaya pala eh.
Balik. Pag salita lang ako ulit. Walang easier rin, no?
Ang galing ah. Di pa.
Ay, huwag maglapag dito ng cellphone ay, kaya makalimutan na.
Di pa. Di pa yung dos.
Sa bag niya na yung bag yun.
Ah.
Ilagay mo na yung cellphone dito. Sino, sinong tira?
Kaya pa, pinasok niya eh.
Ah, pinasok niya. Pinasok.
Sorry. Uy, nice, nice, nice.
Rakas.
Yun, Tumawa.
Aray, ay.
Ay, nag nagtago.
Spot.
Ala, pa.
Eh, banda, banda. Kung kaya.
Nice.
Good shot.
Ayun, oh. Opo.
Ay, layo.
Ba yan? Tanggal na. Tanggal pala. Ay.
Bastado na.
Wala ba?
O, kita,
Okay.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
kita, kita, kita.
Okay na.
Lumampas na.
Okay na. Ito.
Tama na.
Kaya pa. Ay, katabi kwatro.
Hinay lang yung kwatro sa tabi.
Kalog lang.
Wah, may tira ilalim pa. Ah. Bad shot.
Bad shot. Yes. Lagyan mo sa ano.
Gitnain ko ba?
Ilagay sa gitna.
Ocho. Ay, wala.
Baka nuwebe, madadali.
Good. Good. Gis.
nuwebe diyes.
Gis yan.
Tulak yan sa tulak yan sa katorse.
Mas madali yung gis eh. Lakas. Kaya pa.
Parang tumama naman yung mais.
Inubos lahat eh.
Direct on this, di ba?
Oo.
Agay. Agay. Sure ball.
Kumasunod?
Cinco, cinco.
Ah, hindi naman tuwag singko.
Ocho tayo.
Cinco yan.
Wala.
Ayun, sigurado.
Ayun.
Oo. Hindi ko abot. May pang ano, may terere.
Tereret, tereret lang naman yan. Sige na, wala nang tereret, tereret.
Oh.
Ay, tumao.
<laughs> Wala pa rin.
Ang init naman dito banda.
Yung tablet mo rin, iniwan mo doon. Walang tao doon ah.
Okay lang, walang problema.
Hindi, may gwardiya to. Hindi na makaano.
Sarado ng camera. May C C T V naman sila dun.
Wala pa rin.
Tuwid, tuwid na yun, binaluktot ko talaga. <laughs> Yung baluktot.
Siya,
Yan, sisa. Alam mo siya, butang.
Ay, ito.
Whoop!
Nice!
Quatro. Ito.
Ito wala na, lisod kayo ni. Malakas.
Ayan.
Jesus, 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 Jesus.
Oh, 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 oh.
Wala, wala.
Ah.
Uy, sanang gas.
Paano naman to? Bahala ka. May amo yan eh.
Pwede yan sa ice.
Pwede yan.
Oo.
Yan. Stop.
Meow.
Oh, kawawa, masunod na tayo.
Oh, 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 ah.
Kawawa.
Ito, trese.
Kasi kita naman.
Eh.
Kaso otso. otso ang amo.
Malayo, malabo kasi oh. Babaw. Yung ilalim yun dapat eh.
Ano yan? Solid lang?
Hmm? Tingnan mo, hindi pa na.
Hindi dapat.
Oh, oh, oh.
Oh, pumasok.
Oh.
Hindi dapat.
Ah, solid lang.
Sunod-sunod ba?
Ah, sunod-sunod.
Ito pag nagmintis pa.
Patayin mo yung G's na lang. Mas madali.
Oo.
Hindi eh.
Yung pag ganun.
Hindi.
Mahirap yan.
Dapat sunod yung ano.
Mukha lang madali yan.
Hindi, yung four nga talaga pag ganun.
Eh, doon naman yung ano. Dapat doon ka mag, mag start.
Tumama pa.
Dito ka dapat mag-start lagi.
Ah.
Hindi ba alam yun?
Nakakapagbalik siya.
Paano to? Maikli yung kamay.
Pag bad shot.
Sa mga professional lang yun.
Ako eh. Wala na.
Wah, kabot!
Asan na yun? four?
Hmm.
Oo.
Init. Ano ba lang yung pintura ko sa
Ito,
Oh?
Tago.
Oh? Oh?
Tago. Ay, kita.
Hindi, wala.
Lumabas.
Hindi. Tama sa nuwebe.
Ayos yun.
Ang problema lang wala electric fan.
Hmm.
Grabe ka kung ano.
Nice.
Grabe ka tibay.
Bakal eh.
Ang dami. Sunod-sunod eh. Pino eh. Ano lang to? Dos? Dos lang ang pagitan.
Wala nga ang do, dos lang pagitan tapos tingnan mo yung bakal oh. Tukod pa talaga.
Ito na yung
Parang pintura.
Si Parlins.
Ang kapal ng pintura, parang pambarko ata yan eh. Tabing dagat kasi.
Sabagay.
Uy. Uy, tago pa talaga.
Oo, nakatago.
Isa lang.
Yan man.
Ispat.
Ito. Yan.
Wala na.
Kaya mawala eh.
Oh, wala naman eh. Ito.
Mali naman eh.
Kamali ba? Sorry.
Yan.
Lagay ko ba doon?
Oo.
Kaya ba yun? Uy!
Ay.
Pinagtandaan mo kasi dalawa na shoot.
Pasok talaga yun yung ano eh, yung part na inabsinan talaga niya dati.
Ay, sorry. Yung ano, singko.
Nag nagka-cutting nagka-cutting classes pa siya noon.
Ay!
Ayun!
Ay!
Ayun!
Ay!
Ayun! <laughs>
Ay! Kulang sa cutting.
Wala, nandito lahat sa kabila eh.
Bakit eh?
Pero magaling yan, ubos yan.
Meron ba yung pa ni ate na kinain daw ng niya kaya di na umikot eh.
Oo.
Tapos
Kabana. Nilinis na. Ano nilinis mo?
Cheese tayo.
Pero kay ate yan? Akala ko kay
Uy, putol ang bilyaran.
ayun!
Nilekwat niya lang.
Come on.
Ah, kayo nagdala? Yun yan. Alam ng may-ari niyan, sira na yan eh.
Let, ano?
Dire-diretso.
Kaya nga na, hindi ko na to nasilayan eh.
Diretso, diretso.
Bansyat.
Si ate, si Big sabi bibili daw siya ng
Ba't siya pwede mo ilipat yan? Dito gitna.
Ang budget bigyan mo sa gitna yung ano,
cellphone. Sabi ko bilhin mo
Pat.
yung yung blue oh.
na lang kay ate. Puro daw gusto. Ito naman si ate.
Blue ba yan? Green. Asan mo man, di ba pasok yung fourteen?
Kapalan mo, kapalan mo man.
fourteen oh, stop.
Yan.
Dito yung ipasok.
Dito eh.
fourteen yan, dali fourteen oh.
Tayo.
Wala.
Lusot mo.
Eh.
Kaya yan, kaya ni Papa yan.
Hindi malusot.
Lusot yung ano.
Kasi ito Ah, kaya pala yan. Hindi ko na-gets yung laro niya.
Ayun, nabaliktad na lang.
Ay.
Buwang gihapon.
Makikita mo talaga sino yung nagka-cutting ng high school eh.
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Kaya yan, sa kabila.
Alanganin.
Oo, yung pang yung budget pangkain hindi ginamit doon.
Anong budget?
Yung bayad sa ano.
Anong recess? May sariling recess yan.
Ayun o, tinago.
Ayun oh.
Tinago. <laughs>
Targuhin mo na para hiwalay.
Laban yan. Oo, gandahin mo na.
Laban yan.
Ano yun? Puro solid lang?
Nako. Layo.
Or puro solid din?
one to ten. Ah, pataas.
One to ano, pataas.
one, one to, ano ba, fifteen?
Oo.
O, one to fourteen.
Ah, sunod-sunod.
Nahulog na yung fifteen eh.
Tapos ang mananalo yung naka fourteen.
Eh, paano pag na-shoot mo yung ano? Paano pag na-shoot mo yung hindi pa yun yung kasunod?
Okay lang, basta tinamaan mo yung...
Mga di ba tulad nito, oh.
Ah, yun pala.
Pumasok yung siyete.
Oh!
Ah, mga kat, ano gini, mga
Kaya ano rin.
nani, nani sa, nani sila mga
Nay, oh, tanawa, nay, oh. Mao nang gipa-eskwela, nay, oh. <laughs>
mga sariling klase. Saan ka nag-practice nito, Dong?
Oh.
Ibang class pala. Ibang class pala yung pinasukan.
Layo na naman. Ayan.
Hindi naman.
Dito.
Taga ano?
Dito.
Taga-basag lang pala ng ano.
Mas mahirap eh.
Ito.
Umpisan ko na lang dito.
Oo nga tol eh.
Huwag sa ibabaw, ilalim.
Bakit hindi mo ilagay ito?
Ayaw nga ni Papa na ilapag.
Pasok sa dulo.
O yun oh.
Pasok ang J S B.
Ayun oh.
Yung sa akin nga, nakalapag na sa lamesa.
Hindi na dami.
Wala. <laughs> Layo.
Nagkakating kami ng ano. Kainuman kasi yung cutting niyan eh.
Iman kasi di nagbibilyad eh. Nagdodota. <laughs> Computer na yung kay Iman eh.
Tumama. O, tira mo, Jen.
Hmm, di ba?
Kumulas!
Ako ba ata? Ako ba ba?
Tama pala
Oh, ikaw yata.
Ako ba sunod sa'yo, do?
Si Uncle na.
Balik ka dito, wala tayo.
Ay, di. Ako pala sunod sa'yo.
Hindi na pistaan. Si Iman tapos ikaw. Uncle, Iman, ikaw ako.
No, okay. Man sunod dali.
Parang dito to eh. Parang stop. Parang... Ayun, di ba? Hindi na tumama.
Doon nga.
Love, love, pareho sila.
Uy, tinamaan ah.
Oh, tinamaan.
Bullshit.
<laughs>
<laughs> Bullshit.
Parang, parang planado, ano?
Ano, planado pala.
Umpisan ko na lang man.
Pasok ka na. Ayaw talaga eh.
Sa dulo.
Ay, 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 ay!
Yun! Ay, bumangga. Ayun na, patok na.
Ay, tusok man din.
Sige nga.
Kala man.
Malakas.
Taon liyo na akong dito pa kay.
Ito dapat hininaan ko na lang.
Ba't ayaw mo ilapag, kuya?
Kapag kasi kami.
Hindi, ba't nga ayaw niya ilapag?
Ewan ko, meron mo doon sa eh.
Dito, dito, huwag ihiwalay kung maglapag ng ano. Kasi pag makalimutan, laglag yung J.
Ah.
Laglag.
Sa'yo na yan, Ron.
Dagan pa yung nuwebe.
Pasok pa! Pasok pa ba?
Ah, kay kuya yan galing. Regalo niya sa akin. Iba man ang gumamit.
Yun, doon pala yun.
Pasok, di ba?
Doon sa ano?
Doon pala yun.
Doon malapit sa atin, malakas ang ano, billiard. Pero wala nung nakaraan mo, no? Asat tong pagagi na to.
Na doon?
Oo. Kasi Sabado, Sabado yun.
Parang abandonado na yung ano ba?
Puno lagi yun eh.
Pwede man tayo sa may Albury na bilyaran din sa may ano. Kalsada. Kaso may tao na nakain.
Kaya titigil.
Ano bang mangyayari?
Bigay mo na to sa akin.
Tatlo pa naman ito. Oh.
Tangin na yun.
Baka na.
Ba para hindi mo makuha si Portang kailangan mo kay Ate Dede. Siya yung unang magbubuli. Alam ko ang bata. Oh, nauna na.
Kaso lang ano, ma-shot din yung ano, puti.
Ay, shoot. Shoot na shoot.
Lalabas pa rin siya.
Okay. Oh.
Layo. Ayun. Ayun. Diyan ka lang.
Ay.
Ano ba? Ako ba? Ay, tayo magkasunod.
Oo.
Kami pala ni Jan Jan pala. Ani Iman.
Kinain na pusa yung order niya dun. Ayun. Pasok. Man.
Paano?
Huwag mo dyan dapat kunin, dapat sa kabila eh.
Oh.
Tago.
Tanaw ba yan?
Tago.
Wala, hindi ko makuha dito. Ayun, pasok.
Isang oras na, hindi pa tayo nagkaubos ng isang ano ah.
Lugi. Sa table.
Mamahalin yung billiard nila. one hundred thousand to eh.
Hindi. Hindi. Ano, kapit na dapat eh. Ibabaw, maganda yung babaw. Pero gilid, wala na.
Good shot naman. Ayun lang.
Pasok.
Sabi ng nuwebe, kanina pa kayo, hindi ako <laughs> nasasaktan na yung nuwebe.
<laughs> Nabugbog ng T V. Sa tres din, tagal eh.
Tsaka lang. Tsaka lang. Yung nga nakadikit eh.
Pag sa cellphone, madali lang.
Oo, oh, may, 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 may araw eh.
Tagong, tagong. Hirap ah.
Ano ba yun? Ba't di yung pumapasok?
Ano, mas madalas pa na-shoot yung puti.
Pinagpawisan ka.
Ay, kanina pa to. Kanina pa to, malakas dating to.
<laughs> Kaliligo mo lang.
Kaya nga eh, kaya ayaw ko maligo pag papawisan ako eh. Paglabas ko ng C R, pinawisan agad ako.
Kurang makaigo. So,
Pag pumasok yung nuwebe, tuloy-tuloy na yan.
Straight.
asa na yung tambak? Tambak lang kaya yan? O tatambakan talaga nila yung sapa dyan?
Ang bingi pa yan.
Parang tatambakan nila yung sapa eh.
Kawawa yung ano,
Ayan na.
Oo, babaha yan dyan.
babahain dyan.
Mamaya tapos pag ganun ng
Lumiit na nga yung sapa dyan.
<clears throat> Tutuluyan.
Piraso na lang yung sapa eh. Pero pag umulan dito banda,
Tutuluyan. Baka sa kalsada.
hindi, yung kalsada babahain dyan. Di diretso kasi yan. Sinara na rin yung dito sa gilid. May sapa yan dyan eh, di ba dong? Dito, sinara nila yung sapa dito, yung galing doon.
Mm.
No? Kaya sa kalsada na, ano, tumawid.
Kaya sila dito dali ng baha eh.
Ang mahirap palang ano, tumawid ng kalsada niyan.
Medyo. Kasi sinara nila yung dito banda sa buhangin.
Hindi rin sila kasi pinigilan ng ano eh, ng
Local government.
oo. Dapat pinigilan sila. Eh, bayad pa naman yung ano eh. Hindi naman natin naman ng
Kawawa yung nuwebe na yun kanina pa yung
Bugbog na. Ayan na.
Ay ano, pumasok din.
Ka. Hindi naman talaga to.
Eh, ano eh, sa ibabaw mahirap yan.
Hirap kasi.
Uy, lumabas pa.
Oo.
Nakadikit pa.
Adikit pa. Intis lang.
Yun na lang kasi kasunod ko ay dose.
Na. Ano? Ano kayang meron dyan sa nuwebe na yan?
Balik mo yan sa gitna. Mahirap yan, may balat yung nuwebe na yun. Ayaw. Ayun na.
Pasok na natin to. Naawa na ako dito ng nuwebe.
Uy, kulang.
Man.
Sino ako?
Wala ka na. Wala ka na laban dyan.
Good shot, oh. Dapat malapitan.
Wala na. Tapos na.
Ayun.
Yun.
Pasok ka na rin.
Onse na.
Ulo dose, dapat.
<clears throat> Onse na.
Wala na
Onse, onse. Onse. Ay.
Wala na this.
Onse pa.
Kala ko nga, dose na eh.
Onse pa.
Ayan.
Sayang.
Pasok, pasok sana yun kung mahina lang.
Come on.
Kulang naman.
Tago nyo naman.
Tanaw.
Ano, pang good shot na. Hindi ko sure. Hindi nga na good shot eh.
Tanaw pala.
Naku. Masyado.
Ito na naman tayo.
Wala, ubos na.
Thank you. Thank you daw.
Tapos yun.
Wala na. Ubos na.
Oh, para sa'yo talaga yun, man.
Tapos yung dose. Yung
Dose, oh.
Sakto sana sa dose.
six dose, di ba?
Sakto lang yung tira mo, huwag masyadong malakas. Hina din.
Oh, Nina.
Kabila na.
Doon ka na lang.
Mili ka doon sa dulo o gilid.
Mas madali sa side.
Pag dulo eh, pasok yung mother.
Dali naman mag-ano din yan.
Ay.
Ay.
Wala na, malapit na yung mga yan eh.
Yung marunong na sa ipa.
Hindi may gaga.
Wala.
Ang fourteen.
Karira lang.
Yo! Sobrang kapal naman yan.
Ayan.
Wala.
Talbos na to.
Go.
Yan, sa fourteen.
<laughs>
Pumila na yan, ma.
Umayos ka naman.
Pinapapila na, di pa natamaan.
Pinatalikod.
Kinula.
Okay na.
Yan, mahigit, wala na.
Ayan naman ah. Bigay na ulit yan.
Saan? Eh, kaliwa ko eh. Wala sa diret eh. Hindi ko nga man lang mag-good shot eh.
Tira kanan. Sige. Kanan, tira na kanan. Tira mo kanan.
Kanan. Kaya.
Kaya yan. Solid ang bayad na.
Pang good shot lang.
<laughs> Diyan naman tayo pagod eh.
Nakakainis tumira pag nasa gilid na eh.
Yun oh.
Ah, itago eh.
Papalabasin mo. Papalabasin mo yung fourteen.
Ito.
Sinalo, ano ibang klase ng tama sa inyo?
Hindi na. Pag ano yun, papunta yun sa trese.
Dati nakakashoot ako ng ganito, ngayon hindi na. Hindi talaga.
Ayun, ayun. Muntik na.
Kala ko tatama sa
Hindi na nakukuha.
Ayun naman. Ayun naman. Ayun na!
Pag ganyan, may tendency wala ang papasok.
Lalabas pa yan.
Hindi, hindi na yung fourteen sa kabila.
Try natin.
O, di ba sabi ko eh.
Ay! Tagilid siya.
Tagilid. Umano eh, bu ah, tawag ng bumangking. Hindi yan papasok.
Yun.
Hmm, lakas.
Tamang-tama, isang oras.
Sa isang game.
Opa, oy.
Na-serve na ang kuan na to ah.
Anong meron na?
Nandun na, nandun na lahat.
Ano? Ano, tapusin natin. Konti na lang yan. Mga apat na oras lang yan.
Oo, sabi ko eh, tatapusin ko eh.
Ayun, oh. Diba? Ayun lang.
Ay, dinikit. <laughs>
Oo, pag ganun dito. Pag ganun, oh. Parang good shot.
Pag ano lang.
Paano ka didiskarte yan ganyan, ano? Pag yung mga professional?
Dito lang. Pag ganyan. Kissing eh. Kissing eh.
Matapang.
Hindi. So, wala, wala.
Hindi. Kissing pag ano lang konti. Pero wala. Ano pag good shot lang.
Ganyan lang pag shot.
Oh, okay.
Pasok! Ang
Obra ka
Doon pa rin ang bagsak pa rin nun.
Balenta ay ay kuan para sa center.
Basa last
Oo.
Oo, di ba? Ang galing yun eh.
Ay!
Yun yung hinahanap.
Ayun pala eh.
Tapos.
Hindi mamaya pag ano. Sama na rin kumain.
Diba?
thirty minutes pa lang. Wala pang thirty minutes.
Yung pala kailangan doon.